Hi guys! Welcome back to my channel again and again. So, nandito na naman tayo para tayo makakuha ng ating revenue na ating pinapangarap. So, tuloy lang ang laban dahil meron tayong revenue challenge sa baryo na Isprakatak. And then, syempre, kailangan nating habol, habol, habol. Habulin natin ang revenue dahil kailangan. <laughs> So, ngayon guys, panoorin natin ang aming pagpunta ng Batangas dahil kami ay namimiwas. Tingnan natin kung kami ay may mga huli at kung maganda ang mga alon. So tara guys, samahan nyo kami sa aming pagdadagat. Ayan. Hi guys, so tayo na sa bangka. Kami ay pupunta na sa bangka ang ating tsura. Kasi mainit na. Tara guys, tingnan ninyo pupunta. Ayan ninyo ang ating mga fishermen. <laughs> Dito tayo dumaan. Fisherman. Okay. Ayan. Okay. Asa na yung iba? Ayan yung bangka namin. Yan kasi kaya ngayon lang kami. Ang oras ngayon is mag-10 ng umaga. Kaya hindi kami makaalis kanina kasi low tide masyado kanina. Ayan, tingnan niyo. Ayan. Ayan yung bangka na inarkila namin. Ang halaga ay 3,000. Ayan po yung may-ari. Hello, Tay! Pakita kita sa vlog. Oh. Yan yung bangka. High tide na. Ayan, laki ng bangka. How did you know I needed someone like you in my life? Hi guys, so nandito na tayo sa ating spot. Ayan, yung dagat. Ayan. Dito tayo sa pinakamataas na pwesto. Tingnan nyo guys yung aming mga boys. Ayan. Ayan guys, i-ano na nila yung bangka, bubuhatin. Dito tayo sa taas. <laughs> Sumakay na ako dito. Ayan na. Si Alvin. Ayan yung taga Manila. Ayan. Game. Ayan na mga bangkero. <laughs> Okay. Ayan, okay. Game. Ala, ang bigat ko pala. <laughs> Gaan lang. O, tignan niyo niya, diretso ako. Ala kasi tatay, oh.
<laughs> Thank you, Tay. <laughs> Eh, yung kanila. Sakay na. Sasakay na sila. <laughs> Kaso tubo, akit na. Thank you po. Tana na, tana na, tana na. Oo. Thank you po. <laughs> Yan, patong mo na dyan, Bin. Yan. Hindi ba yan basa sa baba? Yan. Oh. May page po yan sila, guys, Team Zero. Pero hindi ko pa na-follow. Pa-follow natin yung Team Zero. Ah, tulak ko din si tatay. Thank you, Tay. So, tara na, guys. Alis na kami para kami mamimiwas. Ingatan mo kami, Lord. Kami lahat, pati yung driver. Ingatan mo ang aming pangingisda at bigyan mo po kami ng biyaya, Panginoon. Thank you, Lord. Okay. Nice na yung ating bangka. Ay. Yan na. Nakuha na yung piraw. Yan, let's go. Let's go. Ala! Nag-vibrate! <laughs> Vibrating, vibrating, vibrating. Kami. Thank you. Ayun yung doon kami kanina. Sa kubo na yun.
Ah, dito pala tayo. <laughs> Ikot kami. Yan, ikot kami, guys. Yan, may namiwas. Kuya! <laughs> Yan, namiwas po sila, oh. Kawayan ang gamit. Let's go! Itsura niya. Hello! Nag-uumpisa na po silang maglagay ng pamain. Ayan, tingnan niyo, guys. Pamain ni Benny. Patingin, taas mo. Umpisa na sila, guys.
Nakahuli na ng isa. Ano yan? Ano isda? At last, hindi nakaalpas. <laughs> Ayan guys, nakakuha na ng isda ang ating kasama. Ang susunod, si Ben. Ang susunod, si Alvin. Yan na ulit, yan na. Ha? Oh, wow! Ano isda yun? Meron na naman isda, guys. Gusto pala nila hipon. Bakule. Bakule daw kuya. Bakule, oh. Bakule. Ah, dalawa na. Dapat apat yan. Nakaalpas yung dalawa. Okay, next! Yan guys, may huli na ulit siya. <laughs> Wow! Ala, badali, baka makaalpas. <laughs> Ah, di ba? May huli ulit. <laughs> Alay mo. <laughs> Ikaw ngayon lagi na sa vlog ko. Patay. Oh, ay, kalamig guys. 4-0. Ano tawag dyan? Sugo, sariwa, yummy. Mas gusto pala nila hipon. Meron na ulit guys. Yan. Oh! Diba? <laughs> Panglima. Panglimang bisugo. Benny, tignan natin. Baka nagandano na naman hindi yung ito. Ay, lakas ng kalakataw guys. Oh. Ay, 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 ay. Oh, pa.
Yan yung mga nakataw. Ayan yung guys. Wow. Wow. <laughs> Oh. Lululaki, oh. Ayan na guys. Abangan natin. Yan na. Wow! Meron ulit! <laughs> Bisugo! Bisugo! 6-0. <laughs> Magaling, magaling, magaling. <laughs> Meron. Meron, oh, meron. Merong bato. <laughs> May bato. Ano? <laughs> Nagugulat naman ako dito. <laughs>
Abay,
Meron. Ah, wala.
lagi sila, ha?
Yan, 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 yan. Meron na ulit. Pwede. Baka sa inyo dalawa yan.
Sabi.
Baka nagkasabit kayong dalawa.
Sabi dito. Ha? Hindi, lalaban na eh.
<laughs> Ay, sakay. Ito, pwede mo na ano. Baka sa inyo. Ayan na, meron.
Ay, hindi. Sabit nga.
Yan nga, pinaka.
Kay Benny din, nagsabit.
Sino nagkukuha? Albert, ikaw?
<laughs> Nagkasabit. Nahuli ni Benny, butete.
Ah!
<laughs> Ayan na, guys. Ayan na, guys.
Ah.
Ayan, teka, tingin. Ano yan? Ano tsura niyan? Yan pala siya. Yeah. Tete. Yan na. Oops, nawala.
Diba? Ito yung butete na yan. Dalag. Butete malaki!
<laughs> Teka, papakita mo. <laughs> Kahuli mo siya. <laughs> Nag-level up. Medyo malaki. <laughs> Yeah, may huli ulit siya. Isugo. Yan na. Ay, nawala. Si Benny. Ito na yung kay Benny. Nawala namin. Oops, oops. Liit. Liit.
Laki ito ulit.
Laki, laki.
Ito, malaki yung butete.
Laki putet. <laughs> Sabi sa'yo eh.
Malaki yung butete.
Nakatatlo butete na po si Benny. <laughs> Ang dami butete, guys. Na ano ngayon. Ayun din yata yung nahuli mo kanina eh.
Wala. Wala.
Pauwi na kami, guys. So ayan, merong sandbar <laughs> sandbar dito, ayan. Pero black sand siya. Ayan ang babaw. Then dito kami dadaan, ayan. Lalo doon, ayan, meron din. Kaya si kuya ay kaya niyang ano dito, mababaw dito masyado. Yan. Sandbar.
Kawayan. Mababaw siya masyado. <clears throat> Sabi ko uwi na kami kasi masyadong maalon, lakas ng alon. So, na, mababaw. Ayan guys, yung San Juan. Pero malayo, malayo pa yan sa tabi. Galing ng farm ng buhangin. Diyan kami guys. Yan, diyan kami. Diyan kami pupunta. So, dito na kami. Shout out sa lahat ng mga taga San Juan, Batangas. Dito kami sa San Juan. Maigi pa dito ako maligo. Ang ganda pa. Hindi ako nakaligo, guys. So, ayan. Bye-bye na. Kami babiyahe naman ngayon pauwi ng Laguna.
Ayan po yung huli namin.
Yung timing, yung panahon.
Ya pala. Bisugo.
Bisugo. Yung nga, nakalapo kayo. Hindi pwede pa pambisugo rin mo. Hindi mararap.
Ayan po, ang huli ni Benny, oh. <laughs> Kunin mo, tanggalin mo na.
Ano?
Ari na nga. Wala, hindi marunong. Malalim?
Hmm.
Eh, baka tumalsik ha.
Wala mo.
Alin?
Oh.
Okay. Bakit ginaganyan mo? Yan ah. Agoy, agoy. <laughs> Buhay pa guys. Agoy, ayun oh. Hindi marunong si Ben. Ay, maano pala eh, matalas yung ano niya. Matalas po yung ngipin. Kutsilyo. Lalala. Baka tumalsik yan.
Hmm.
Hindi, matanggal yun. Yung kiss. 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 <laughs> So, ayun na nga guys, no. Napanood niyo yung aming content doon sa dagat. So, <laughs> ang dami na huli ni Benny na butete. <laughs> Tapos yung kasama naman namin ay ang huli niya puro halos bisogo. So, ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood dito sa ating vlog, sa ating revenue challenge, dahil mag-iisip pa ako ng ano pang mga vlog araw-araw na gagawin natin. So, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa channel ko para dito sa revenue challenge natin. And then, pasalamatan ko po yun sila, ang lahat ng Barrio Sprakatak guys, at saka syempre ang ating si Sprakatak TV. Maraming salamat sa pag-push sa akin para umangat yung ating revenue. And then lahat po ng Mutya-anon Vloggers, The Sintonados, Pamilyang Tunay Di Magiba, at ang ating Planet Sword and Sagip Squad. Ayan. At saka syempre at sa mga Sword family, ayan, Sword basta Sword. <laughs> Lahat ng Sword. And then Ang ating Team Budol, nandyan din sila sa live ko kanina sa ating second day challenge. So, daghang kaayong salamat sa inyo guys. Patuloy niyo po akong suportahan sa mga may time po. Pero wag niyo pong pilitin pag wala naman kayong time. Okay lang po, wala pong problema sa akin yan. So, thank you po talaga sa inyong lahat sa pagtsatsaga sa ating live everyday, 9 a.m. hanggang 10 a.m. Sa mga premiere ko, maraming salamat. At saka isi-shoutout ko pala si Sis Snow Princess. Ayan. <laughs> Hindi ko mabuo. Snow White Princess. Ayan. Thank you sis sa iyong suporta at saka sa iyong palipad sa akin nung first day ng ating premiere. So, pagpalain po ikaw ni Lord and iingatan. Thank you talaga sa lahat. And then, salamat din po sa ating mga sisters. Ayan, sa Gift Squad. Thank you kay Kuya Jerry. Siya yung nag-push talaga sa aking channel doon sa kanilang squad. And then, of course, si Sprakatak TV. Daghang kaayong salamat sa iyong palipad. And then, sino pa ba? Thank you. Basta thank you po sa lahat. Kay Hana, Hana 31 Vlog. Ayan, suportahan din po natin si Hana. Salamat sa iyong pag-push din at saka sa iyong sobrang full support sa amin lahat. Halos lahat nandyan si Hana sa mga vlog, sa live, at saka sa premiere lagi ang nandyan. And then, thank you rin po kay Tatay Juvel na umattend sa ating first day of challenge. Ayan, nandyan siya. Maraming salamat, Tatay. And then, sa lahat po, talagang sobrang thank you. At syempre sa aking Mr. Sebeni, nanonood lang yan. Salamat din sa suporta kahit ikay busy sa work. Ayan, thank you sa pag-accept din sa <laughs> challenge. Salamat din na pinayagan mo ako. Ayan. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo at sobrang init. More on water po tayo para hindi tayo ma-dehydrate and magdasal po lagi. Huwag kalimutan si Lord araw-araw na magdasal tayo, iingatan ng buo nating pamilya. And then, guys, kayo po ay lagi kong kasama sa aking mga prayers. Hindi ko kayo kinakalimutan. Daghang kaayong salamat. And solid po, solid sa lahat ng pagsubok na dapat ano lang, focus lang tayo kay Lord, magtiwala at wag natin siyang kalimutan kasi siya ang may likha sa atin. Ayan, kailangan natin ng yung faith lang natin, kailangan natin lakasan pa yung mga faith natin sa Kanya. Ayan, so thank you and God bless po sa ating lahat. Bye! Thank you po!
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.